Isang linggong sagarang ensayo. Gumigising ng 5:30 a.m., pumunta sa Tagaytay at hinarap ang malamig na klima. Gumagawa ng libo-libong made shots at ilang oras na training sa araw-araw. Yan ang nangyari sa amin sa isang buong linggo. At ngayong araw na to ay oras naman para i-treat at ilabas ang buong grupo dahil sa effort na ibinigay nila. Kaya sa video na to ay samahan nyo kami sa isang masayang gabi.
So guys, nandito na kami sa Somo, guys. Grabe, sobrang sarap talaga tumambay dito. Oh. Tama na si Coach Ruben. Let's go!
Let's go!
Ayan, so guys, ilalabas muna natin yung mga bata. No mix.
Yes, pasyal, pasyal, sabi ni...
Para hindi ano, para balanse. All out tayo. Walang tayo ng ano, recharge para sa next week.
Ha? Gusto kumain ng masarap.
Masarap. Grabe guys. Ilaw pa lang, sarap na tumambay oh.
Tuwa ay mga bata ako, che.
Ha?
Sabi ni Justin, dito yun, ang dami ilaw, oh. Sarap dito, oh.
<laughs>
Kulit na bata, eh.
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
Uy!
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 Diyan ka pala!
Uy! Basta!
Diyan ka pala! Ano, saan tayo pupunta?
Eh, ano ba? Okay ba dito? Dami ilaw? Dami ilaw?
Hindi ako sanay.
Ganda, no? Hindi ka sanay.
Yes, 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 yes.
Gusto ko si Ashley din! Gusto ko si Ashley din! Gusto ko si...
I'm in lonely.
Ayun si Justin! Tino! Tino! Tino eh! Oh, oh. Gusto ko si Ayman! Si Ayman gusto ko!
Ano ba?
Oh, Ayman! Ayman! Let's go, Ayman! Yeah! Mga kulokoy talaga.
Pala, grabe talaga itong bata no. Pinapalabas yung kulit ng batang Canadian.
Oh, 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 oh. Uy.
Paglasing sa Batangas yun eh. Pampabarik yan eh. Pampabarik yan eh.
Parang lasing sa Batangas ah. Oy, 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 oy! Ay, ano, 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 ano?
Picture, picture, picture.
Yes, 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 yes. Yeah, let's go! Alright, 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 alright.
Sobrang sarap sa feeling na nakikita kong talagang nag enjoy sila. Dito ay isinama ko din pati ang mga stay-in dahil gusto kong maganda ang bonding ng lahat. Grabe guys, sobrang naging masaya itong gabi na to. At parang nakalimutan namin ang pagod ng ensayo.
Oh! <laughs> Kami, let's go! <laughs> So guys, kita nyo naman oh. One week kasi tayo nag-ensayo eh, di ba? Pagod na pagod. Ensayo, reward. Minsan lalabas tayo na ganyan. O, sino gusto magdagat tayo? Dagat. Dagat. Oh! <laughs> Dagat. Dagat. Saan tayo magdadagat? Saan tayo magdadagat? Saan? Saan? Mauban, Quezon. See you soon, Mauban, Quezon, ha? Saan? Basta sasama lahat ng aso.
Ay, ayos yung tawa eh.
Isa din to sa mga naisip kong paraan para mabalanse ang lahat ng ginagawa namin na magkakasama. Hindi din naman kasi maganda na puro lang ensayo. Hindi pwedeng okay ka lang kapag okay yung ensayo, kapag lahat lang masaya. Sa ensayo nga ay coach and student relationship kami. Pero before and after training ay para lang kaming magkakabarkada, magkakaibigan at magkakapatid. Natapos na nga ang gabi at kinakailangan na naming umuwi. Pero dahil sa alis na to ay mas lalo kaming na-recharge para sa mga susunod na ensayo. Kaya't hanggang dito na lang guys at magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.